Nandito po kami ngayon sa Wasig Mansalay. Sa bahay po ng tito namin. Ganda, no?
Kabila.
Sino ginasilip ni Kuya?
Yan ang dalawa. Bago dalawa-dalawa yan ako, bali, bali apat.
Matibay ang mga paklang na yan.
Di ba yan?
Ayun. Yun pala yung taga-kitang. Oy, baka mabagsakan ng buko, ha?
Baba mo.
O, baba mo, dandahan.
Tiyo.
Baba mo na rin yung...
Ang aming kusinero.
Magulang na? Ha?
Magulang na.
Magulang na?
Magulang na.
Ha? Kalog? Pwede yan. Pwede yan.
Sige, kainin natin yung ano. Sarakit ng ngipin na kami, eh.
Ginapang ubo, ginapang, ginapang tabo, ginapang lagay lang namin sa ulo namin ay papaggaligo sa irigasyon ay.
Ayun yung pamangkin ko, taga-akyat namin ng buko.
Irrigation. <laughs> Ginatawa tayo. Matay silver, gira. Ano lang, isang sa maliliit, tagawa, tuwa-tuwa.
Oh, hindi mga isang maliliit.
Ano, Beng? Ano, Beng?
Yung irigasyon, yung irigasyon baga doon ay, kaila, yung maliit daw ay.
Oh, oh, sa may likod. Oo.
Ano nangyari?
Abo.
<laughs> Tayo, wag lang tayo silver. <laughs> Yung mga isda doon, no?
Sob- sobra kain sa buko ay. Ginalagay lang namin sa ulo namin yung buko ay.
Ay! Doy! Doy! Yung kabila, oh!
Sugong ay.
Rakit na ng ngipin.
May nag-aararagawan sa likod sa buko.
Yan, Doy, oh! Doy!
O, gatulakan
Ah,
Yan, Doy, baba yan, Doy, oh!
pa.
ah, ragawan man sa ano.
Hindi yan.
Gatulakan sa buko.
Yung doon sa kabila. Yun.
Doy!
Buko pala yan.
Oo. Wala kasing buko sa amin.
Yan, Doy. Yung sa kabila, Doy.
Doy, dandahan ha!
Gulok sana para maganda.
Sa kabila. Doon sa kabilang, ano, yun ang buko.
Kaya mo, Doy. Pag hindi, baba na, Doy!
Kaya pa, Toy?
Bisik lang sa akin ay.
Yan.
Doy, hindi man nag, ano yan, Doy?
Doy, doon, Doy.
Ito, Mar?
Yun, oh, yung dalawa.
Hindi nag-akit yung
Yun, yung dagat. Ayun. Ganda ng dagat, no? Oh. Saan si Makoy? Yun pala si Makoy. Koy! <laughs> Huwag ka magpunta sa malalim, ha?
Makulang tayo.
Masarap ang buko, ya.
Dandahan lang ha.
Ay, masarap. Oh.
Dandahan lang.
Oo.
May isa pa.
Ne, ne.
Kaya na na.
Be, paitiman kayo ni Bibe.
Kaya na. Doy, kailangan ha.
Oo, galing din sa ano yun eh.
Dandahan.
Sa Antique.
Mag, oo.
Ayan, ano yung
Magpaitiman kayong dalawa, be. Abo daw
Para ba siya?
panalo kita na eh. Si, ano ka lang eh, yung second runner up.
Yun. Salamat po. Buko tayo.
Ay, magulang.
Ano yan, Beng? Aray, kalalaki.
Magulang na yan.
Ayun na yung aming taga-akyat, oh. Pababa na. Ano, Doy? Kaya pa?
Hindi makasagot ng tao ay pag pagbabaan na.
Pag
<laughs>
Wala na nang mahigop.
Kangalay.
Kangalay? Kangalay? Yan, buko pa more.
Oh.
Yung pawis na pawis Tas pagbaba, walang mahigop na sabaw na.
na, ano doon?
Walang natirang buko.
May bulok sila dito.
Buko is life.
Okay. Magulang na to? Magulang.
Magulang na yan?
Magulang na.
Magulang na.
Hmm.
Ito po yung ulam po namin. Pugita. Tapos isda. Ano isda to, Tia?
Ano ay?
Ha?
Loro.
Loro. Loro na isda.
Daday, kaluya.
Yan.
Ha? Sa kaluya.
May gulok ka doon, Jay? Gulok.
Loro.
Oh. Yan yung kanilang almusal. Kaya nyo yan?
Tama mo to. Kamangyan doon sa bundok. Ang ganito lang, soto.
yung ano lang, yung Pinitpit lang na ano, na balat ng kahoy, yun ah. lang ang kanilang inatapes.
Ang paghiyaw ay ngiyong ngiyong.
Pero sa kanila ay ano ay, wag lang daw ano, wag lang daw tusukin. Pag umiyak ay sigurado putol ang kamay mo.
Bayan ka singkwenta mil.
Kagandahan lang din sa kanila kahit tingnan mo lang, hindi man yun mawala eh.
Yan ang tunay nga civilized na ng mga mangyan.
Mm.
Do, civilized, kita mo yung mga kana. Eh, mga civilized yun eh. Eh, kita mo.
Ang mga kana pa nag ang mga kana pa naglakad sa bitsay abo.
Oh.
Doon rin na lang ang may takipay. <laughs> Ang buli ay waro na. <laughs> Yawa ta.
Yan mga mangyan nga may lahi at kana rin.
Oo, sibilisado sila yun, no?
Civilized na eh.
Ay, mga kana ay sibilisado kita na to.
Sabi ko tayo dito yung
Abo pa naglakad sa bitsay abo. Ang dito ay galabas na yung daw ang utong lang <laughs> may takipay.
Kaya maglakad yan, oh. Ay,
Okay lang yan.
Yung dito lang kitang ano ay. Sa atin lang ay balot na balot pa to.
Balot pa.
Balat naman ba yan?
Balat lang.
Pero sa mangyan, ang importante daw sa kanila yung suso. Yung sa baba, walang pakialam na yan. Likas na daw yan eh.
Uh.
Ay yung pero yung ano, yung suso daw ay tu, ano yan, nagatubo yan eh. Um, bagay, ano.
Nagatubo?
<clears throat>
Oh, maliit sa una.
Nag-ausbong.
Malaki ng ano, gausbong ng usbong.
Kaya pag pinakialaman daw yan, magagalit talaga sila.
Yung Mm.
Dahil yung sa bata daw, sa bata, hindi na pwede sa matanda yan.
Ay, ay,
Ito na ito. Talagang pang ano ito eh.
Tubig.
Ang Ang pamilyang ano talaga.
Yan na, panibagong batch ng buko is coming.
Sabaw-sabaw. Ay, gitapon naman ni Bisoy ang sabaw. Ipatuwad mo. Wala na.
Tanggal din yan.
Ayan na siya.
Hindi ah.
Pag pambabaeng sabon, nagalaba si Tito Parok.
Oo.
Pag panlalaking sabon, hindi siya nagalaba.
Pag Ariel, pag Ariel ang sabon, pang lalaki yun eh.
Iyati na yan. Hindi ko nagit.
Pag Ariel.
Ah.
Pag mga Yan, yan.
Pag Joy, pag mga Joy, ganun. yung Joy, Joy na kwan.
Babae.
Oo.
Ay.
Yung babae.
Yun ang nabili ni Tibarok.
Oo.
Yun.
Ako, pagdating namin natin doon sa kabilang stop over. Mga ano naman,
Magtiba daw yun sila ng saging eh.
Saging.
Bago ng puso daw, magdala daw tayo na yun.
Mm.
Nagpatibaan siya ngayon, kapon pa nga sana yun siya nagpatiba.
Yun naman ang busog-busog.
Tama yun eh, ano? Wala naman sila.
May matawagan ba tayo doon?
Tatlo sila di ba kahapon?
Hindi ka nagpalit man damit?
Hindi, dalawa na sila.
Uh.
Sino driver?
Oo.
Oh. Yung yung may ano dito si Bitoy.
Kaya yun, Ah. Tapos, patusunin natin. <laughs> Yung, yung saging, tusunin na nakarating At least nakangkas.
Sa likod, di ba? Tali dito kayo.
Padapain ka mo siya tali. Tali.
Kaya tayo.
Akin na yung ano. Dalawan na
Kain na po ang mga mangyan. Wala na ulam namin.
Yun, Bio, ay, hindi, pwede yan dyan.
Kuya Roy, ah. Kain na.
Oo, pwede yan. Kakain na.
Kain mo na
Ano yun? Saan mo ilagay ang ulam?
Ito daw.
Pwede man yan, malinis man yan eh.
Sige. Pasya.
Bulugan?
Kasi yan.
Kain na, makain na. Ay! Ay! Magkain na, pag maglulog kayo ng dagat. Ha?
Baka masin.
Huwag lang ano yan, oh. Yan,
Kayo? Ito paro! Wala problema, basta ang
Correct.
Mahina. Maasim.
Mm.
Kain ko kay Mikay. Picnic, picnic. Wala na.
Kulang pa, kulang.
Okay na yan.
<laughs>
Lamba! Puro mga...
Baka kayo ilahin.
Bagay, maglamba.
Baka kayo ilahin ng number ko.
Yan, mga ngayon lang yan naka-experience sumakay ng bangka, kaya ganyan po sila.
Dahan lang.
Ayan, nakakita kami ng starfish.
Ay, magpalabi.
Kailangan starfish.
Mamamatay sa tabang.
Hindi to makati hawakan? Uy.
Oo, hawakan ko yan. Hawakan ko yan. Hawakan nga lang ko yan, te.
Starfish. Oh, starfish. Balik natin sa tubig dagat. Bye! Bye! Daming ano, oh. Nangunguha ng ano, yung mga namukot.
Dami
Ganyan ang gawa namin noon eh.
Ay, sorry po.
Yan, dali, sige na, ilagay mo na doon ang pusit.
Waron, waron. Butaros timba yaw. Bebe, timba, be, timba. Sa timba ng kaseruya. Be, timba, be.
Mamaya, natanggalan mo na yung malalaki.
Maya-maya na yung butaros timba na yun.
Iyaro na ito kapinaol.
Sabi na tanggalin mo na yung malaki.
Be, be, be. Yun na, yun na.
Picture mo, ay, video pala.
Sige, picturean kita.
Ah, nabutas yun.
Yan, may bago na naman silang isda. Kanina lang nagluto kami ng pugita at saka iba't ibang makukulay na isda. Ngayon meron na naman galing sa pukot.
Huwag yan, ano yan? Buhay pa yan, oh. Huwag buhay pa siya sa lubo. Pero pagpatay na, wala na.
May pa yan? Hawak na.
Nandito na naman kami sa ano, Pangatlong trip.
Pangatlong trip. Destinasyon.
<laughs> Sa Libtong Roxas. Sa tita namin. Ano? Ta! <laughs> Mangunguha na naman daw sila ng buko. Tuwing pupunta na lang dito, buko ang pinupunteriya nila. Mm.
Sili yan, di ba?
Ano na nga yung ganyan sila? Oo, sino mag-akyat?
Ganyan sa amin.
Ganda oh.
Parang sa Batangas na kami.
Mariam, Mariam.
Pagod ka na, Doy?
Sino mag-akyat ng buko?
Si Bito yan. Yan, climber yan eh.
Ako na, ako na, ako na. Ako na, ako na. Huwag mo sa ko doon.
Magulang
Walang ano.
Saan?
Ayun, taas eh. Oo. Saan nag-akyat? Taga saan ka naman? Doon din lang?
Ah, may umakyat na.
Yan para may replay yung ano, yung pagkabagsak mo baga. Tapos sa video na ng panoorin, buti na stop. <laughs> Buti na stop. Kung di na stop, bagsak.
Kunin mo lahat yan ah.
Yun lang pare, yung ginuturo ni Kuya Roy. Bagsak ka muna isa.
Oo, tapos i-check muna kung may laman.
Check mo na. Check eh. Sa Jubil nga, sabi ko lang mataas yan eh.
Dinahawag mo sa Jubilee sa may bagong silang. Tapos dinaanan mo
Yan makikita sa YouTube channel natin ano.
kung paano ka malaglag.
Hayaan mo, ibibidyo ko hanggang pagbagsak mo.
Uy, huwag mo kunin yan. Maliit pa yan.
Uy, pare. Gago po.
Talaga.
Lalaki pa yun eh. Pagbalik natin, malaki na yun eh. Wala pa pare, hilaw. Ha? Wala pa. Hilaw. Wala pa. Hilaw? Hilaw.
Sarap na to. Buksan mo nga.
Sipon, sipon.
Sarap tong sabaw na to.
Gulok mo na yung...
Doon na, nasa loob.
Hindi aning maano. Kunin natin ang gulok.
Sikip-sikip tayo. Yun, nilagang saging. Tapos yung partner is buko na may asukal. Tapos ginataang isda. Tanghalian nila yung beer. Ay hindi, gin.
Kanina, almusal din din.
Kanina almusal gin. Ngayon tanghalian gin. Kayo ng tanghalian nyo?
Buko, saging. Ay,
Buko saging.
buko with sugar. Mm. Sasawan sa saging.